Anak na inubos ang pananghalian, sinaksak ng ama. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Sugatan ng isang 27 anyos na binata matapos saksakin ng kanyang sariling ama. Makaraang magalit ng lantakan nito ang pananghalian sa kanilang bahay sa Viga, Catanduanes. Isang tama ng saksak sa dibdib ang tinamo ng biktimang kinilala lamang sa pangalang Robbie, isang construction worker. Kalaboso naman at nahaharap sa kasong tangkang pagpatay ang tatay nito na si Berting, 60 anyos. Ayon sa otoridad, umuwing lasing ang sospek mula sa pakikipag-inuman. Gayunman, laking galit nito nang maghanap ng makakain ay wala na itong mahagilap. Agad nitong kinumpronta ang anak kung bakit kinain nito ang kanyang pananghalian, dahilan para magkaroon ng mainitang sagutan ang mag-ama. Hanggang sa kumuha ng kutsilyo ang sospek saka tinarakan ang sarili nitong anak. Sumuko naman ang salarin sa mga pulis bitbit ang kutsilyong ginamit sa pananaksak. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.